Sir, salamat sir. Taon. Luin ko sa akong anak, sir.
Magandang gabi pala. Tsaka sa lahat po ng solid supporters, magandang gabi dyan sa inyo mga idol, no? Bali, ano pala, dapat kanina pa to, kaso yung problema ay, anong tawag doon eh? Hapon na kami nakauwi, galing doon sa isla ba, kasi hindi umandar yung makina ni Sandro mga idol. Tapos, naabutan kami ng unos. Buti na lang na may huli, no? Panoorin nyo sa video na upload namin mga idol. Okay ka. Okay. Yan, bali, yung ano pala mga idol, nakuha ko na yung pinadala ni sir, no? Sir, para kay Sandro, hindi ko lang babanggitin mga idol kung magkano yung halaga ng papadala, no? Basta alam ni sir mga idol. Tapos yung sabi ni sir, no, na ibili daw ng ano mga idol, ibili daw ng bigas 25 kilos, tapos tatlong Bear Brand malalaki para sa mga bata niya. Tsaka yung sobra na pera ay ibigay sa asawa ni Agaw Sandro para na rin maka ano ba, yung maka tulong din sa gastusin sa kanila, no, kung may sobra pa. Yan, bali sir, ngayon ko lang na ano nakuha, kakauwi lang din namin galing sa palengke sir, no. Mga ano na, alas 6 na siguro namin nakuha yung pera na ipinadala mo sir. Yun na nga, ngayon, ano pa kasi, bukas pa kasi mga idol, kaya bibili ako ngayon ng ano, ng bigas, tapos yung Bear Brand ba, Bear Brand na gatas. Yan, maraming maraming salamat talaga sir, ha. Malaking tulong po to doon sa ano, sa pamilya ni Agaw Sandro, lalong-lalo na ngayon sir na alam po natin na meron siyang ano ba, meron siyang pinagdadaanan yung pamilya niya, ay kailangan talaga nilang tulong. At maraming salamat talaga sir, no, sa ginawa nyo, sa mga kasamahan mo dyan. Maraming salamat talaga sa inyo dyan sir, ha. Mag-iingat po kayo dyan palagi kasi sabi niya mga idol, wag na lang daw banggitin yung pangalan niya. Salamat talaga sir, hulog ka talaga ng langit para sa pamilya ni Agaw Sandro. Bali ngayon, pupunta tayo dun sa ano mga idol, sa grocery. Yung ano ba, bibili tayo doon ng bigas. Tapos kain muna kami para pagkatapos kong kumain, ihahatid ko sa kanila kasi ngayon, andun siguro, ha? Andun siguro yung asawa ni Agaw Sandro. Paghapon kasi umuwi yun para magpadidi sa anak niya ba. Diara ka, diara ka. Yan, balik kita kasi tayo doon mga idol ha. Bear Brand, nako. Yan, bali yan dito na ako mga idol sa grocery, no? Grocery to eh. Ah,
115, 300 grams.
mo na kinadakuan?
Wa, ay nga nira.
Hala.
Yan yung ano no. Kasi wala mo ito isang kilo? Wala silang sir, wala silang ano sir, wala silang tig isang kilong Bear Brand.
300 grams.
Ano ba yung gagawin natin dito ha? Bali, magkano isa niyan?
115.
115 yung isa. Tapos ilang, madam, ilang gramo ba yung laman isang kilo, dam? Ilang gramo laman ng isang kilo?
1,000.
1,000 grams? Di ano yan? 1,000.
300. So,
Pero katong dagko lagi, naunta mo to, tagpila mo to?
na to, pero Monday pa man to.
Tagpila kung
Kuan na po to, 680. 680 grams.
Ag kanang pack pila?
Mo to, 680 grams, 245.
245 to. Ah, mas barato dito.
Nakasave ra ka o 80 grams.
Ah, magunya na, mag kuan na siguro kog lain no. Bugas lang siguro, bigas lang muna dito sir no kasi baka ano ba? Baka hindi magkatugma yung ano doon kasi sabi mo doon sir na 1 kilo na Bear Brand. Namoy kuan dam?
Ano sa'yo mo ah?
Kaning Dinorado be.
Pinoy?
Ito nga.
Tunga ra? Nang, dinorado, tunga, pila.
Magkano madam? Yung ano, dinorado na bigas.
Dinarado ko ng bugas pila. Tunga.
Wala talaga. Bali sa kabilang tindahan ako bibili ng ano mga idol, yung Bear Brand no. Kasi sabi ni sir, tig 1 kilo per isa. Kaso yung andito sa kanila 300 grams lang kaya medyo alanganin tayo dyan. Huwag na lang muna. Hanap na lang muna ako ng ibang tindahan. No? Tagpila na?
170.
1 to, ayan, sir, 1 to 70 daw yung ano, 25 kilos na dinorado. O, dala mo.
Palit ka?
Oh. Wala mo may Bear Brand na nga kuan. Kanang yan na lang muna, bigas na lang muna yung bibilin ko dito sa tindahan na to, baka sa ibang lugar ba. Meron kasing kabila dun mga idol na nagbebenta din ng mga ganito din ba, yung grocery. Subukan ko dun baka meron silang ano malalaking gatas ba. Mahirap kasi pag maliliit. Tapos mahal din siya. Mas makakasave kasi pag malalaki no. Okay, thank you dam. Asa lang magbugas? Aliw ko be. Yan, lipat tayo dun sa kabila. Sir, yung nabili ko dito, bigas lang muna.
Tara.
Ito, 25 kilos na jasmine rice, sir. Balik ko dito, part B. Subukan ko dun sa kabila mga idol kasi may ano dun, may nagbebenta naman dun, no?
Ha?
Ayan, dito ako sa kabilang tindahan mga idol, no? Wala talaga sila. Wa mo katong tag sa kilo git eh.
Yan ang videoin mo kuya kasi maganda yan kuya.
<laughs> Wala talagang ano sir, wala talagang tig isang kilo dito na nabibili no.
840 grams.
840 grams.
680 grams at ano.
600.
Alay-alay nag-price.
Oo.
Makayag upat. Apat na lang siguro, sir, no? Kasi walang ano dito, sir, walang tig 1 kilo talaga na Bear Brand, no? Meron doon sa palengke, no? Kasi hindi talaga ako nakabili doon sa pagmamadali ba.
Sa una dyan, ubuan na din sir, butangan na mo ka ng kuwan, butang tao ng gata.
Dito na lang ako bumili. Dagko gyapon te.
Ay, dami mo ng gira.
Malalaki dapat, ha?
Meron.
Kana lang tatlo. Yan lang, ito lang na ano, sir, merong tatlo. Ayan. Ano ba to? Anong grams ba to? 680. Yan, 680 tapos 840 tsaka 6, dalawang 680, sir, tapos isang 840 grams. Bali yan na lang muna yung bibilhin ko kasi wala talagang tig isang kilo dito. Sa palengke meron.
5, 5, 7, 6,
Para yan dyan sa ano no, sa mga anak ni Agaw Sandro no. At least makadidi din. Ewan ko lang kung meron bang ano sir, yung anong tawag doon eh, yung nipple ba?
816 na.
816? Yan, 816 to lahat sir, yung gatas. Siya na siguro to sir, yung gatas na to. Pang ilang ano na din to sa mga bata ba. Pili na lang siguro biskwit eh, be.
Sabi.
Samahan ko lang din siguro ng ano sir, yung biskwit. Para sa mga bata ba?
Pila edad ato?
Ha? Mga elementary.
Elementary.
Tapos kuan. Kana lang kuan te oh.
Bingo ay te. Bingo.
Pwede bingo.
Presto. Or di, Rebisco.
Yan lang yung sukli na yan. Yan yung ibibili ko ng ano, yung biskwit no sa sukli dito sa ano.
Pila. Pila te, pila ng bingo?
Pila may maigo nga biskwit ana?
63. 63? 80. Silbing duhaon.
Pag sa kuan na lang kanang sagol-sagula. Kanang lain-lain klase ba?
Dili lang bingo.
Bingo kanang Rebisco Choco. Kana.
Pila ning Rebisco Choco te?
60.
Ilang biskwit yung ano?
Pila yung maigo?
Murag duha ni ka pack.
Dalawang pack.
Pila? Pila duha do? Klase pa mo 63.
Para yung buo sir na ano na sukli, yun yung ibibigay ko kay ano kay
Tulo? Tulo?
Kombi
Ate Annalyn no.
Kombi?
or extreme.
Kasya tatlo?
Aw then
Oo.
Tatlong pack sir yung nabili sa sobra doon sa gatas no.
Na naman bingo. Lain.
Pasensya ka na sir, nagbuot-buot ako dito.
Nara.
At least meron din silang pangbaon no sa mga bata no. Kasi hindi pinapabaunan ng pera ni Agaw Sandro yung mga anak niya, mga ano lang mga idol ba, kundi tinapay, biskwit.
Kuan ra kanang
Ah, yan.
60.
Ito, pagkatapos nito ay
Kuan sa ko. Duhaan lang to ka Rebisco.
pila tanan?
Rebisco. Oh, kanina lang.
Duha ka Rebisco?
Pilya.
Oh.
Kay tag 60, 63 man.
Pila?
999.
900?
99.
Oh, may piso pa.
Sukli pa ito.
<laughs> Ada may piso, sir.
Pagkatapos kong kumain, ihahatid ko yan doon sa bakbakan mga idol. Sa ano ba? Sa papabigyan ni sir, no? Salamat talaga dito, sir, ah. Napakalaking tulong nito para sa pamilya ni ano, Agaw Sandro kasi lalo na ngayon, sir. Yan, dito na ako sa ano, sir? Sa bahay nila. Nga tuog na mo?
Tulog ng bata.
Alay sa ako palog be.
Ay ba?
Nakahiga na sila mga idol.
Sa hirap eh.
Uy. Wa di muli.
Wa di lagi mo ulit ng gabi eh.
Nga naman.
Wa man lagi bilin an.
Asa mag-ablihan na ani pasod?
Dara.
Wag andar makina oy.
Na naman.
Naambot la ho. Kautuhan mi.
Hindi.
Ha mag kinamagwangan.
Tuan lagi ka ng scout.
Ay nag-Boy Scout.
Eskwelahan.
Hi. Eh tulog yung mga bata ni ano mga idol. Ni Agaw Sandro mga idol. Kano sa amtong siya muli?
Bawa lagi, wa mamuli eh.
Ha? Abli dako-dako be.
Ugma pa sa buntag.
So, si Lula yung ano, si Lula yung kasama nila na <coughs> natulog dito, no. Kasi yung misis ni Agaw Sandro mga idol ay ang tawag doon eh, hindi nakauwi. Bukas pa siguro yun ng umaga. Tsaka ngayon ko na lang, hindi ko na lang dadalhin pa uwi yun, no. Ngayon ko na lang ibibigay yung binapabigay ni sir, no. Nya may gipatag si Kuan la.
Hindi.
Na may nagpatag yung taon ninyo gamay grasya.
Hindi naman.
Ah, basta, ato lang ko nung pasalamat sa at sa Ginoo lang pagpasalamat.
Ah.
Yan, natulog na sila mga idol.
Ah.
Kunin, kunin na ho.
Oh.
Walang ano, walang tao. Dito kasi nakahiga si Lola. Tapos, tawag doon eh. Walang kasama yung mga bata. Yung panganay ni Agaw Sandro, no. Andun sa ano, nag-Boy Scout. Nag-Boy Scout. Tapos yung bigas. Loh, tumba. Tumbahan tayo mga idol. Makadugay-dugay jumugdong agla. Oh.
Nakali kita ko na nito.
Ha?
Kita nag
Ang mga taong naluoy sa tong kahimtang la.
ambot eh. Salamat sa
Kay ba baya ka basta kuan ag mga tao na joy maluoy jud sa kahimtang.
Nalo.
Yan ito sir ha. Bali ano po to sir? 13 plus ata, hindi ko masyadong 1345. Nakalimutan ko yung presyo eh. Kakabili ko. <laughs> Kakabili ko lang na 13 1350, 1345. Basta yun. Malapit dun. Tsaka itong grocery na to, 999 lahat.
Tapos, yung may sobra pa sa pera, sir, iabot ko lang dito kay Lola ha. Hindi ko na lang aantayin yung ano, yung misis ni Agaw Sandro, no? Kasi bukas pa pala. Ayoko nang buhatin to pabalik. <laughs> Mabigat siya mga idol. Bali la, ano to, may mga biskwit. Oh. Para sa mga bata, ba pangbaon sa mga bata. Oh.
Ano?
Nako biskwit. Na. Ah. <laughs> Kano lang sanina na nga pangbayi man.
Na, <laughs> na amin laki, mong bangon ay magluwa.
Ha? <laughs> Ah, uy, mga idol. Sila lang nakaiga dito mga idol. Kawawa talaga mga idol. Yun yung ano, sunod sa panganay, si Inday, no? Ano pangalan nila?
Kanang alin.
Alin? Tapos, kan eh.
Alexa.
Aliksaw niya kan yung kinamanghuran.
Kanang kuan si kanang si Alex.
Alik. Dali, blisang angkol.
Ano ba? Please ko.
Dali, blisa. <laughs> Nagtago siya sa gilid mga idol. Dali, blisa, dali.
Please ko na
Dali. Di ba ka na saon?
Please ko na
Wala kang hilak. Ha? Wala kang hilak?
Hila.
Nakaano na kasi siya, nakadidi na siya, no? Hindi pa, oh. Tagay sila ate, ha? Oh, biskwit. Ah, daga nag biskwit, ah.
Ah.
<laughs> Pali ano to, mga, ano to, sir, no? Tatlo. Tatlo yung pinagkasya doon sa sukli sa gatas. Tsaka, ito, yan. May gatas na, may mga price yan, 255, yung 680 grams. Papintahan niya gatas lang, kay may lang yung tawag mga bata ang maka...
Eh, kamay dong.
Ha?
Kamay.
Hala, oo din, no. Ikaw na lang ipagpalit. Asukal pala, nakalimutan ko ng asukal.
Oh.
Di, pagpalit na lang ugma, kaya pa may sobrang kwarta.
Oh.
Si ano na lang, si Lola na lang yung magbibili bukas, sir, no, sa asukal. Nakalimutan ko talaga. Di, yun lang kasi din sabi ni sir, no, itong gatas lang. Kung ano yung sinabi ni Sir Maidol, yun lang din po yung binili ko talaga. Yung ano lang, biskwit lang, nagbuot-buot ako dyan. <laughs> Ito, ilang grams ba to eh? 840 grams, sir. Yan, 840 grams. Sa halagang, ano to? 306 ata to, 300, 300, 300, eh, 306. 306. Nag-i-endorse na tayo mga idol. Wow. Tatlong gatas. Ito, 640 grams din to. Para na sa mga bata la. Ang makakuha ng tao ni.
Oh, lagi.
Nya kani asa man nato ibutang. Ayan, ito yung bigas sir ah.
Ilan doon lang nagdada dong kaya kaka.
Iano ko na lang, i-plaster ko na lang, no.
Ano ko daw
Okay.
Salamat dong.
Matagal-tagal din po yung ano mga idol, konsumo.
Oh, lagi.
Tsaka, sir, yung sobra sa pera.
Oh.
Bali, ito po. Ayan sir, oh, ito yung sobra sir. Kasama na dito yung ano no, yung resibo sa pera na pinadala mo, yung pagkuha ko sir, ito na rin. Hindi ko na lang isasama yung resibo. Yung pera na lang. Dala la. O, dyan ito ni sobra la. Yan lahat yung sobra sir sa ano sa pera. Ikaw na lang ipagpalit og asukal ha.
Oh, eh, ako na lang dong.
Nakalimutan ko kasi yung asukal.
Eh.
Nya si Agaw, kumusta naman si Agaw Sandro?
Mao lagi ni ingom lagi ano nga. Mintahan ako no, kay wa pa
Pero wa pa ikaw nang makagawas.
wa pa.
Ha?
Wala pa.
Wala pa mga idol, hindi pa daw makakalabas. Pero okay na siya.
Okay na.
Ah, medyo okay na daw yung ano mga idol, pakiramdam ni Agaw Sandro sa ano. Na ano naman, na kaya sa dasal mga idol ba? Wala ni sugmat iyang kuan.
Ano ko man managsa lagi.
Managsa lagi no.
Mawa pa pala eh. Salamat ako.
Ikaw lang kuan na. Dala la.
Salamat.
Ari la pasalamat la.
Salamat taon. Kisabay nga na na niya.
Share lang, share. Share man yung patawag.
Sir, salamat sir. Taon. Luin ko sa ang anak, sir. Salamat. Taon.
Ayun na. <laughs> Ay, sa ni Lula. Hilak mo ni Lula mga idol eh.
Ah.
Hindi, basta yung sa atin lang naman po mga idol no, na magpapasalamat talaga kami ng sobra kasi yun na nga. May mga tao pa rin na may mabubuting kalooban ba na handang tumulong. At nakikita yung kalagayan ng ibang tao ba na medyo nakaluwag-luwag sila at yun na nga, nagpapaabot sila ng blessing. Salamat talaga dito sir. Napakalaking blessings na po. Hindi mo lang talaga alam sir kung ano po yung ano sa kanila nito. Sobrang laking tulong po talaga nito. Kasi lalo na ngayon, napakahirap ng sitwasyon nila. Kasi nga, ang tawag doon eh, yung si Agaw, yung padre di pamilya ay nabirya. Salamat kasi andyan ka. Salamat talaga. Lalong-lalo na sa inyong lahat din mga idol, no? Kasi yung suporta nyo din po, pagdadasal kay Agaw Sandro ay buong buo din po mga idol. Maraming maraming salamat. Ang isda din, nakalimot ko. Pero wa may kuha.
Na, wa makay kuha.
Ay, wa mang andar makina. Sunod na lang magamit to.
Oh.
Ah, sige.
Nakuan man lagi na doon ka na na kuan man.
Giun magmakina la, murag na lumos.
Na mao na ko dito sa kuan ba man lagi.
Wa ba?
Bato kay taon man lagi ito nakuha kay wa man lagi mo.
Mao lagi. Yung makina pala ni Agaw Sandro ay dadalhin ko pa ulit sa bahay mga idol. Papatingnan ko nun. Papatingnan ko yun baka kasi ano yun ba? Yung may ano mga idol kasi imposible talagang hindi umandar. Ano yun? Ilang buwan pa yun? Mga 4 months pa siguro. Simula nung pinabili ni Sir from US, no? Kaya nagtataka kami bakit hindi siya umaandar, no? Baka may ano mga idol, may something. <laughs> Sabi nga nila ba pag may-ari yung ano mga idol, yung nangangamo ba? Unya, moadto na ko.
Nala, salamat.
Salamat po kayo. Dali, bless, bless balik dali.
Bilis ko na. Bilis. Bilis balik.
Bless uncle.
Bilis.
<laughs> Natatakot siya sa akin mga idol, nakasombrero kasi ayun, dalawa mga idol. Yung isa, nagmamano din yan pero tulog. La, salamat kay La.
Salamat ka.
Oh, isa pa yan la. Salamat sir. Thank you talaga sir ha, sa ano sir, sa tulong mo sir.
Salamat, sir.
Nya.
Salamat.
Mao to pohon, ikaw lay ko na.
Oo.
Ikaw lay pagpalit og asukal.
Oh.
Sige, sige, alis ako.
Oh.
Kasi gabi na. Yan, salamat talaga sir ha. Salamat dun sa tulong.